Oo. Yan, nagkakasa ng motor si paring Mata. Sa Baras raw kami pupunta. Gandang umaga. Tayo nakapagkasa na. Nagdala pa tayo ng cooler. Baka mahampok. Rarayo kami ah. Pag masama tama, ayan na. Nakasa ng ating makina. Antik na iyan. Robin Roy ang kuno. Baka nga kaya matibay. Bigay ng Ninong Paning yan. Shout out kay Ninong Epifanio Sevilla. So yun po, stay tuned. Abangan ninyo kami sa aming fishing adventure sa Baras Rizal. Hanap kami ng ibang spot at talagang madalang na rito. Sawa na lagi sa Kalbog. Stay tuned na lang po. Good morning. Shout out everyone. Okay po. Binabati ko kayong lahat. Maraming salamat po sa inyong suporta sa ating YouTube channel. At kung bago lang po kayo ay pakisubscribe din po ang ating YouTube channel at paki-click na rin ang notification para tayo update sa ating mga vlog. Sige po. Tara po, let's go. Nakagar kami, Baras na. Pero maalog na agad ang karagatan. Nasa likod ko si Reniel Ramos. Ayaw, lalayo ah. Mga buhat namin, ayaw. Time check natin, oh, alas 7:09 ng umaga. Patay mo na. May pantiraw. Nakaikot. Malabo yata ngayon tubig. Ay raw, sa bandang do. Hindi, ah. Patay mo kagarang gas, pare. Para hindi malunor. Ay, parang Daniel. Ito laging type ni Ubit Pasyalan. Ay wala, hindi nakasama ngayon na. Namatay ang kanyang tiyahin, si Chuleng.
Doña Choleng.
Si Doña Choleng. Ay, roon tayo sa bandang loob kung mayroon pante rito. Tara, magtikin na lang tayo at maraming pante ito. Oh, nakataan na. Oh. Kalat naman na roon sa loob yan. Mamaya pa mga taga Baras yan. Oh, napupuno yata ng tubig iyan. Ah, hindi mo ba nilimas? Ako'y naglimas siya.
Ang butas ito.
Ah.
Panten.
Ayan nga.
Saan tayo ron? Ah?
Oo. O sa loob. Palayan. Tara. Tikin na lang. So, ayun na mga hunters, narito na tayo sa spot. Malapit ito sa mga tila. Ayan o. Ang spot. Sa palayan tayo, medyo labo tubig. Oh. Labo ang tubig rito sa palayan. Oh, tabing bahayan. Oh. So, sana tayo makahuli kahit konti lang pang ulam. So, stay tuned na lang po. Gandang umaga. Shout out sa lahat ng hunters rito sa Baras Rizal. Okay na mga hunters, tayo nakapag-set up na. Sampa na tayo. May namumutok na. May mga nakikita na rin ako mga three finger. Kahit malabo ay nakalitaw ang isda. Ang time check po natin ay eksaktong alas 8 ng umaga. Yan o. Permis na permis mga hunter yan. Lalaki yan. Dalawang five finger pa ito naka. Rungo na ito. Ang bait pa oh. Huli pala yan. Una natin tira. Huli, hinila na. Kawin muna natin. Huli ang unang putok pala natin. Sa buntot pa tinamaan. Five finger. Yan guys. Hindi tamaan ang unang huli natin. Yeah. Unang putok, unang huli. Five finger. Good size na mga kanter. Isa size to, malaki-laki yung ulo nito. Kaya yayo.
Taba. Alright. Yan, oh, para sa inyong lahat. Keep on watching. Matay iyan. Mga ganitong litaw rito, mababait. Ganda. Buhol. Babait. Bait, guys. Ang babait ninyo. Thank you. Kakabait. Pa siya. Tirahin muna natin ito. Bago natin kunin yan. Kunin na muna natin itong una natin tinira ito. Bullseye yan. Ganda mga hunters yan, oh. Five finger. Dami nga yung pan masarap ko. Umaangat kasi yung panty, nakaganyan na. Parang ganyan sa paikot na iya. Masasabir. Ito na lang tayo sa babaw na ito. Sa likod. Sigurado mo umaabot yan rito sa likod. Ano ba ito? Heto, nasa harapan ko.
Four finger lang ito. Pero okay na ito. Pagtatamaan natin yan. Yari. Narito talaga isda sa tabi. Gaganda ng kulay, oh. Taba, oh. Gandang size. Yaya. <laughs> Maliit. Baka mamaya may malalaki na. Three finger. Malayo lumulutang. Ayo. Yari ka. Malayo lumulutang. Kiluhin yan. Kikiluhin yan. Sabir ito ah. Malaki pa naman. Mamaya natin kunin, malaki yan. Kukunin natin yung huli na nasa biroon na. Kaya tayo bumaba. Kunin muna natin, guys. Umabit sa kumpay ah.
Maitim. Yeah. Ayan. Kulang 3 foot siguro. Ayan. Yan yung naisaber. Laki. Okay. Yan. Ron. Yan, rumba. Tara. Ron. Tingnan natin ron. Lumipat pa kami rito sa puno-punong ito. Malasuka naman rito. Ron naman ay mala chocolate. Rito naman malasuka. Sukang Paombong. Maaga pa. Lumipat pa kami. Oh. 11 lang. 11:09. Humirit pa kami rito. Tingnan natin kung meron. Ah, meron. May ibabaw. 3 finger. Oh, maliliit. May ibabaw baka sakali. Makadali tayo rito ng mame. Mamew. <laughs> Ba, baka hituli rito. Nga dalag. Ano, oh, ay pisto, ano. Kung malinaw ito, maganda ito. Ay, wala, hindi na makikita, ano. May tayakad nga rito, oh. Ayan, oh, puno. Sabi po. Oh. Ay, mamaril. Yun. Shout out, hunters. Tara na pare. Wala na ito. Meron po, ron po ba sa loob, sa palayan? Ah. Oo nga, meron malabo lang ang tubig. Sobrang labo, meron pa isa-isa. Mga 4 finger, 5 finger.
Hindi yata umano ngayon. Sobrang labo. Doon nga po kami galing. Swertehan siguro. Meron rin lumilitaw eh. Okay. Yan mga nahuli natin, ka-hunters. Nalagay na sa cooler. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay, yung apat na yun. Saka ring apat. Buhay. Pwede na rin. Diretso na sa cooler. Puno ko yan. Liit ba naman yung cooler na yan? Nahuli natin. Ewan ko, hindi ko na nabilang. Okay na yan. Tara po. Thank you. Wala, malabo na rito ah. Nakadali rin. <laughs> Oo, sa babaw roon. Sa palayan. Sa Niya ba yun? Niya po ba yun? Niya eh. Tara po. Salamat. Shout out sa inyong lahat. Alright.